Ng warrant. Kailangan malaman po ninyo na ang local representative ng Interpol dito sa ating bansa ay yung tinatawag na PCTC. Ito po yung Philippine Center on Transitional Crime, Transnational Crimes. Bakit wala po yung Executive Director ng PCTC na siya dapat ang personal na nag-serve ng warrant of arrest? Ang nag-serve
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at kayo pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ngayon naman po ang i-content natin ay itong sinabi po na si Rodante Marcoleta, yung kanyang sinabi ukol o tungkol sa pagkakahuli kay Pangulong Rodrigo Duterte. Pakinggan pa po natin.
po ay yung General Torre na wala pong karapatang gumawa ng bagay na yon. Ang dapat po na gumawa nun ay yung representative ng Interpol na hanggang ngayon ay hindi pinapaliwanag ng pamahalaan. Ang bumasa ng Miranda rights, yung Miranda rights po ay pangkaraniwan niyong naririnig pag nanonood kayo ng mga nobela sa TV. You have the right to remain silent, you have blah, blah, blah. Anything that you will say may be utilized against you in any courts of law. You have the right to engage your own counsel. Yun po yung Miranda rights. Ang nagbasa noon ay si General Torre. Hindi siya ang representative ng Interpol sa ating bansa. Bakit po ganun ang proseso? Nakalagay po sa tuntunin ng ICC na kapag ka ang mamamayan ng isang estadong katulad natin ay hinuli ng Interpol, kaagad siyang ilalagay sa harap ng isang competent judicial authority dito sa bansa na kung saan siya ay naninirahan. Ang ibig sabihin nun, kung dinakip si Pangulong Duterte, dapat siya ay dinala sa harap ng hukuman sa Pasay City sapagkat doon naglanding ang kanyang eroplano.
Yo.
Saan dinala ang Pangulong Duterte? Dinala po sa Villamor Air Base.
Villamor Air Base.
Ito po ang mga prosesong mali at hindi na po nasunod ang patakaran mismo.
Ng ICC. Ang sabi po sa
Bakit po natin ipinaririnig o ipinapanood po sa inyo yung sinasabi po ni Rodante Marcoleta? Si Rodante Marcoleta po, siya po ay isang abogado. Siya po ay isang attorney at alam po niya ang batas ukol sa pag-uli sa isang tao. At doon po at si Rodante Marcoleta po ay tumatakbo rin po na senator po. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ni Rodante Marcoleta.
tuntunin ng ICC, kailangan dumaan sa proseso ng domestic state. Yun nga, kailangan kilalanin, kailangan i-determina kung yung warrant of arrest ay applicable. Kung yung warrant of arrest ay na-issue ng tama. Lahat po ito'y kinakailangan maisaayos.
Ito po, pinapakinggan natin punto por punto.
At kung walang nalabag at kung nirespeto ang karapatan ng tao inaresto.
Teka po, siguro po kayo po na nanonood ngayon sa akin, eh napanood nyo po yung pag-uli. Pag-uli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang sabi ni General Torre doon? Atakin ko yan. Atakin ko yan. Maniwala ka. Diba yun po ang sabi ni General Torre? Sabihin na natin isa kang general at yung inuuli mo ay isang may kaso. Subalit, datapwat, ngunit alam po natin na si dating Pangulong Roa Duterte o Pangulong Duterte, siya po ay may karamdaman na. Makita nga po natin naglalakad si Pangulong Duterte, nakaganyan na po, nakaganyan. Tapos may mga bodyguard po siya na umaalalay sa kanya kasi si dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya po ay 80 years old na. Siya po ay 80 na. Kaya napakatanda na po. Napakatanda na po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya kung napapansin po ninyo dun sa video na lahat naman po tayo sigurado ay napanood natin, hindi po siya makagalaw ng ayos kasi meron na po siyang nararamdaman sa kanyang katawan dahil sa kanyang katandaan. Ito, pakinggan pa po natin ang sinasabi po ni Ka Rodante Marcoleta.
Lahat po ito ay hindi nagkaroon ng determination sapagkat hindi dinala si Pangulong Duterte sa isang Competent judicial authority. Dapat dinala siya sa pinakamalapit na RTC ng Pasay City Regional Trial Court. Yun po yung dapat. Dinala po siya sa Villamor Air Base. Ang ibig sabihin po noon ay wala na pong bibigay na karapatan sa kanya anuman. Kailangan na siyang dalhin kaagad. Dalhin kaagad doon sa Netherlands. Nasaan po ang katuwiran?
Doon, nasaan ang katwiran?
Nasaan po ang pamantayan ng batas na sinusunod kahit nasa ICC?
Alam po natin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nung kapanahunan po niya, napakarami po niyang nagawa. Napakarami niya pong mga proyekto, lalong-lalo na po nung pandemic. Sabi nga po nung mga nakakausap ko, sabi niya kung wala si Duterte, paano na tayo nung pandemic? Diba sabi ni Duterte, nung panahon po ng pandemic, maghanap kayo ng mga pondo. Maghanap kayo na maaari nating gamitin upang makabili ng bakuna. Yun, di ba kapanahunan po ni Pangulong Duterte yun. Siguro ikaw na nanonood ngayon, nagkaroon ka rin ng bakuna sa panunungkulan po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe, at kung pwede po ipaki-share po sa social media yung ating vlog ngayon. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay yung pagkakahuli. Yung pagkakahuli po kay Pangulong Rodrigo Duterte at dinala po nga siya sa Netherlands. Ayun, doon po siya lilitisin ng ICC. Pero alam natin na maraming nagawa, na maraming naging proyekto, maraming natulungan si Duterte, lalong-lalo na po sa mga kapulisan natin, sa mga uniform personnel. Yun po, lalong-lalo na po sa kanila. At maliban po doon, napakalaki rin po ng nagawa ng Pangulong Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Bakit? Bakit po? Sabi ko napakalaki ng utang na loob. Uulitin ko po. Napakalaki ng utang na loob ni Bongbong Marcos kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po yun? Baka sabihin nyo, ano po yung utang na loob na yun?
Di ba ilan na po ang presidente? Ilan na po ang mga presidenteng dumaan? Eh wala pong nagsuggest o wala, hindi po sila pumayag na ilibing ang dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Lahat po sila ay tumututol na ilibing sa libingan ng mga bayani ang tatay po ni Bongbong Marcos. Di ba? Siguro po yun. Siguro po nag-rewind sa inyo yung pangyayaring yon na wala pong nagawa yung mga tumututol na huwag ilibing sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulong Marcos o yung pong tatay ni Bongbong Marcos na si Ferdinand Marcos Sr. Di ba mga kapatid? Sabi nga ni Bongbong Marcos, napakalaki ng utang na loob ko. Napakalaki ng utang na loob ko kay Pangulong Duterte. Eh ano po ang nangyari ngayon? Di ba? Ano po ang nangyari ngayon? Ito po ay kwento-kwento lamang po. Ito po ay naging kwento-kwento po namin noong mga nakaraan habang kami po ay nag-usap-usap dyan sa isang lugar. Di ba? Sa isang lugar, sabi nga eh, buti pa si Duterte, maraming nagawa. Eh si Bongbong, hanggang ngayon yung pangako niyang 20 kilos, 20 pesos, 20 pesos na kilo ng bigas, hanggang ngayon po hindi po nangyayari. Di ba? Kaya wala tayong magagawa, ganun po talaga. At alam naman po natin na marami po ang nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siguro napanood niyo din po yung mga nagsagawa ng rally nung ang Pangulong Rodrigo Duterte ay inuli at dinala. Di ba? Dinala sa ICC. Di ba mga nanonood at mga patuloy na sumusubaybay po sa ating YouTube channel. Ito, pakinggan po natin uli yung sinabi ni Rodante Marcoleta.
Paano mangyayari na isa-serve mo ang warrant of arrest na kinorse ng ICC sa Interpol kung wala yung mismong representative ng Interpol na magse-serve ng warrant?
Kailangan malaman po ninyo na ang local representative ng Interpol dito sa ating bansa ay yung tinatawag na PCTC. Ito po yung Philippine Center on Transitional Crime, Transnational Crimes. Bakit wala po yung executive director ng PCTC na siya dapat ang personal na nag-serve ng warrant of arrest? Ang nag-serve po ay yung General Torre na wala pong karapatang gumawa ng bagay na yon. Ang dapat po na gumawa nun ay yung representative ng Interpol na hanggang ngayon ay hindi pinapaliwanag ng pamahalaan. Ang pumasa ng Miranda rights. Yung Miranda rights po ay pangkaraniwan niyong naririnig pag nanonood kayo ng mga nobela sa TV. You have the right to remain silent, you have blah, blah, blah. Anything that you will say will be utilized against you in any courts of law. You have the right to engage your own counsel.
Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po ay nagpapasalamat po ako sa mga subscriber ko at sa mga walang sawang nanonood ng ating mga vlog. Mag-comment po kayo at tayo ay magre-reply po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood.